Hello sa inyong lahat. Inaanyayahan ko kayong manood ng aking mga video. Ito ay mga videos ng anak ko sa Taiwan. Kaya halika na, manood na tayo.
Hi guys, ito na yung R J Supermarket dito sa Taiwan. Tara! Hi guys, so andito na ako sa R J Mart Philippine Store dito sa Taiwan. So bibili ako ng um, chocolate. Siya. Ayun. Ito, ito. Ito po. Gusto ng kapatid ko to. Kuha tayo na ito. Hi guys! So, ito na nga yung mga pinamili natin. Pandagdag sa pambagahe. Ayan. Tanga.
O paano? Tapos na ang ating video at maraming maraming salamat sa nanonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!